Sabi nga nila, it's not about the budget, it's about the leader. Kung anong klaseng leader ka, nako, hindi ka talaga mahihirapang mag-explain ng hinihinging budget. Matindi, no? Kakaiba. Talagang total opposite ang nangyari. Dahil nung kapanahunan ni, ni Attorney Leni Robredo, agad-agad na-approve ang uh, budget. In three minutes, in two minutes, in twenty-four minutes, approve agad ang budget. At eto pa, ha, merong dalawang pagkakataon in twenty twenty-one budget. Several members of the House Committee on Appropriations pushed for higher O V P budget. Sila pa ang humiling na taasan ang budget. <laughs> Siguro kasi ay valid yung explanation. Napakaliwanag kung ano yung mga programa na pagtutuunan ng mga budget na yon, ng budget na yon. At noong twenty twenty-two, sabi dito, members of the House Committee on Appropriations called for an increase in the budget of the O V P. So dalawang beses pa lang nangyari na hiniling ng, ng mga members of uh, the Committee on Appropriations na taasan, taasan ang budget ng Office of the Vice President. Yan po ay kabaliktaran ng nangyayari dito kay Sara Duterte dahil hindi maipaliwanag, isang, isang klaseng sagot lang ang kanyang sinasagot, paulit-ulit, ang ibig sabihin, pambabastos po talaga. Ibang level yung kabastusan niya, ano? Ibang level po talaga. Magtataka ba tayo sa ganon? Hindi na siguro dahil sino bang ama neto, di ba? Sandamukal na kabastusan din ang ipinakita sa, sa ating mga kababayan at kawalang hiyaan. Eh, eto matatawag ko rin na walang hiya itong si Sara Duterte sa puntong ito. Napakawalang hiya niyo po. Napakawalang hiya niyo dahil una, binastos niyo ang taong bayan. Hindi lang naman yung mga kongresista at representante ng taong bayan ang binastos niyo eh. Pati siyempre, kaming taong bayan ang binastos niyo. Tapos ikaw daw kuno ang dapat palakpakan, sabi ni Harry Roque. Mga baliw? <laughs> Papalakpakan to? Litsugas na yan. O, ayan. Posibleng zero budget nga daw itong si Tambaloslos. At isa pa, yon sa puntong ito, House panel defers O V P twenty twenty-five budget briefing following uh, Sara's refusal to answer questions. So, na-postpone, na-delay itong uh, briefing na ito at titignan natin kung ano yung mangyayari. Nag-uusap na siyempre ang committee na ito, Committee on Appropriations, at uh, siguro magiging positibo yan para sa mga kababayan natin. Never na yung magiging positibo sa, sa isang ito, kay Sara Duterte. Dahil siguro naman ay may mga utak ito <laughs> nasa, nasa Kongreso. Ano? Siguro naman may mga pakiramdam kayo kung gaano katindi yung kabastusang ginawa na itong si Tambaloslos sa inyo. Sa puntong yan, hindi na pamumulitika ang tawag dyan. Okay? Ito ay, kung titignan nyo yung mga rules nyo dyan, dapat nga daw na cite in contempt itong si Sara Duterte. Pero ano, walang nangyari. Okay? So, dapat bawiin nyo. Kung talagang gusto ni Sara Duterte na i-depend sa inyo yung approval niya, Depende sa kung ano yung kanyang proposed budget. Yun kasi ang sabi niya, eh, I will, I will leave on you to decide. So yun, good job. Dahil dapat tama ang desisyon ng Kongreso dahil kung hindi, mukhang kayo ang mananagot ngayon sa taong bayan. Ano nga uli ang panawagan ng taong bayan? Zero budget. Bukod dyan, ipa-impeach na rin etong si Tambaloslos. Yan po ang pinakamagandang regalo ng ating mga kababayan sa darating na Kapaskuhan. So para sa mga kongresista, dapat lang na gawin nyo ang nararapat at ang tama. Good luck.